Hey, what's up, what's up? Repair session muna tayo mga boss. Wala muna tayong adventure. Trabaho muna. Alright. Re-repair natin yan. Ang daming bulok. Kakaiba po yung lock na ito. Trangka ng bahay na. Kasi hindi na siya pinaubra noon dahil wala na yung striker dito. Hindi ko alam kung bakit. So far sa bubong wala naman nakitang bulok-bulok. Kaya lang medyo, siyempre mainit, nilagyan ng karton ng bahay daw. Kasi lumalaki na yung crack. Malamang masilya to na kumapal din nabitak. Masilya yan. Yan. So dito sa usapan namin ni Boss Nolly is repair lang. Repair lang ng mga bulok. Hindi pa kasama ang pintura. Tulad nito, hindi ko mabubuksan dito kasi nandito yung trangka niya. Yun lang, walang striker. Kaya ang ginawa nilang remedyo itong trangka para dito. So, yan no. So, matindi ang pinsala ang nangyari dito. Ayan. Flooring, ayan lang, kaunti lang yung bulok ng flooring. Ayan, nire-repair natin. Ayan. So, pinapakita ko lang sa inyo guys kung ano yung mga pwede kong gagawin at mga bago. Ayan, dahil junk shop to siya. Kung working naman yan, hindi ko na yan siya gagalawin. Lalangisan na lang natin yan. Tapos alay ng pinto. So, ayun guys, simulan na natin. Magsisimula muna ako sa frame, sa pintuan.
I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. You got me feeling loved, even though I hold us up. Let me know if you ever think that I am being too much. You got me feeling loved, even though I hold us up. Let me know if you ever think that I am being so. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment.
Flex ko lang sa inyo mga boss amo yung ating ginagawa ngayon for today's video. So dito tayo sa flooring. So yan, ganito kahirap mag-repair ng flooring kapag Gawang remedyo lang kasi gawa ng mahirap talaga dahil mayroong mga wire na kailangan iwasan. So mapapansin nyo, naglalagay tayo ng basahan. So kailangan ko ng isang pakapit doon na kapirasong yero para pag-uupuan o paglalapatan itong ipapatche natin na yero. Gauge 16 po ang gamit ko dito sa flooring para mas matibay at makapal. So ayan po siya. Nagawa ko na nung nakaraang araw. So po ay pang 7 days na natin na repair dito sa truck ni Boss Noli dito sa kanyang junk shop. So panghakot-hakot lang to ng mga scrap, no? Pang-deliver ng mga scrap to sa Tungawan. So gagawan ko pa ng paraan yan para may makapitan, wala na, oh. Kasi kailangan talaga dito full body restoration, tanggal lahat yung dashboard pati mga wirings, tanggal yan, pull out dapat. So dahil panghakot-hakot na naman to, gawa lang natin ng paraan para magamit ka agad. Okay? Stay tuned. Ayan guys, wala na.
When I wake up, I feel cold.
Hello guys, kamusta kayo lahat? Magandang umaga po sa inyo lahat. Nandito naman po tayo. Ayun, kakagawa lang yung ating cellphone kahapon, kaka-recover lang ng itong account ko. So, Marcos! Nasa tingnan natin. Saan ka? Ano? Hi ka, say hi. Hi. Okay. So guys, kasama ko yan dito dahil walang bantay sa bahay. May pasok kasi yung kuya niya. Yun, yung misis ko naman may pasok din. So, yun, update tayo dito sa ginawa kong ano no. Binlog ko nakaraan, so hindi tayo nakapag-update. Tapos na, actually tapos na ako dito. So recap tayo. So ito, bumili tayo ng bagong mechanism. Ayan. Okay na tong bagong mechanism niya. Ayan. Ayan, bagong mechanism. Ayan siya. Taiwan made lang siya, at least bago. Madali na siyang ikutin. Pero ang problema dito is hindi naka-align yung salamin na in-order natin. In-order ni Boss Noli, so may conflict. So yung isa kasi original niya yon. Ayan, tumataas na yan. Then, kaya lang, baba tayo. Pero ito pa rin yung trangka na ginawa ko guys. So bali, pinibayan ko na lang. Oh, wait lang. Then update ako dito. Ayan, pinalitan natin yan yung kulay green na yan na primer, anti-corrosion. Ayan. So, bago na yung ano, bagong yero na yan, nilagyan natin dyan. Hindi na yung bulok ng laylayan. Oh, diyan ka lang. Then, pakita ko sa inyo dito sa ilalim. Ayan. Okay na rin yan, naka-primer po yan. Ayan, lagyan natin ng ilaw. Naka-primer po yan siya. Ayan po yung ginawa natin. Ayan, ispat-ispat, naka-ispat-ispat na hinang lang yan para hindi siya masyadong ma-oxidize, no? Ayan. So, ito yung sa ibabaw. Ang problema naman dito guys is yung, ano yan, oh. Yan, wiper na yan, hindi nakatornilyo yung pinaka-housing na plastic. So, bukod sa hindi nakatornilyo, dito sa ilalim ng windshield, medyo bulok.
Yan, yan, napapansin nyo ba? You know, yan yung kulay itim na goma. Yan, yan na yung goma ng salamin. So, sa madaling salita, pag umulan siya ng malakas, talagang tutulo po dyan. So, yan po yung cause na nasusunog yung motor. Kasi yung motor niya ito, yan, yan yung motor niya. Binalutan ko ng plastic. Binalutan na nilang plastic. So, gagawan ko sana ng paraan to. Lalagyan ko ng ano dito sa ibabaw ng yero. Kaso hindi pala pwede kasi nagpi-play itong ano na to, itong linkage na to ng wiper. Nagpi-play po yan. So, dati na siyang repair, no? Wala naman siyang problema sa repair, okay naman. Ang problema lang yun nga yung windshield. So, ang usapan namin ni Boss Nolly is pull out ko tong ano, bababa ko tong salamin, tanggal salamin talaga para ma-repair natin yan, yung bulok na yan, yung labi. Para maayos din natin. Then, rubber type kasi ito siya guys, hindi siya sealant type eh. Ganun din dito sa kabila, hindi rin nakaano yung housing ng ano, yung plastic na housing. Ayan, ang hirap mag-vlog dito. <laughs> Ayan, yung plastic na housing, hindi siya naka-tornilyo. Ayan. Kaya dapat po kasi naka-tornilyo yan. Ayan, malabo ang camera ko ah. Ayan, pasensya na guys ha, sa mga, ayan, i-share ko lang sa inyo to para pagdating ng panahon kung gusto niyo mag-DIY or ano, dapat nakakabit yung tornilyo niyan. Ayan, lumabo ang camera natin. Wait lang ha. Yun, kuya luminaw na. So ayun siya oh. Oh. Yan. Ayan. Hindi siya naka ano, hindi siya nakatornilyo yung plastic. Oh, kita? Dalawa po yan, may tornilyuhan dapat yan. So ang gagawin natin dyan ngayon, re-repair natin. Gawa natin ng paraan niya na maitutornilyo siya ng maayos, okay? So yun lang guys. Yun yung panibagong project natin ngayon is yung itong windshield, oh. Itong windshield niya. Ayan, itong windshield. So, dito tayo sa ibabaw. Ito. Yan yung ibabaw. Ayan, napuno na siya ng sealant. May sealant na siya. Yung sealant niya pang aquarium na sealant, hindi siya sealant ng pang kotse. Pero okay lang yan. Importante walang tulo. Okay, tatanggalin natin to. Papalitan natin ng kung may mga dapat repairin na labi, i-repair na natin. So ito yung medyo challenge dito guys kasi malaki ang salamin. Kailangan natin ng alalay. Bali may mga tropa naman tayo dito. Up, Dol! Ay mga tropa pips natin ko. Dol, pop up na! <laughs> Lumabo yung camera ko. Lumabo, lumabo. Kita ko sa inyo guys yung goma dito sa loob ng windshield. Ayan, luma na talaga siya, no? Luma na siya. Ayan, ito bulok na itong labi niya dito. Bulok na yan yung pinag-uupuan nitong salamin. Ayan, ito yung dashboard. Ito yung dashboard, yan. Ano, malabo yung camera ko. Ayan, so ito naman yung rubber dito sa loob, yung nakaipit sa ano, kumbaga nakakain dito sa labi ng yero to. Ito palit na rin to noon. Ayan, ako, mukhang mahirapan nga ako dito, mukhang hindi pa naikabit ng husto yung ano. Ayan, tatanggalin natin to. Ayan, nakasilat na din. Wait lang, Marcos. Ayan, nakasilant na din dito. Ayan.
Ayan. Okay. Tatanggalin muna natin yung mga sealant na idinagdag sa itaas sa mga magtatanong kung paano tinatanggal itong ganitong rubber type na windshield. So bahagyang sinisikwat lang yan mga lodi niya. Tapos naglalagay tayo ng kalang. Tuloy ito. Tapos pag may kalang na, halimbawa nakakalang. Ito, windshield to siya ng truck. Or kahit ng kotse, yung mga old model, ayan, rubber type pa yun. Yan, gamit kayo ng flat screw, tapos ganyan ng bahagya. Ganyan. Tapos, pag okay na, itutulak nito siya. Yan, tutulak ng ganyan. Ay, labo ng camera ko. Ang labo ng camera. So, ayan. Yun nga, tinutulak lang to. Ayan. So, parang simple lang siya gawin, no? Tutulak lang siya para lumabas tong goma hanggang sa maunti-unti mo yan, hanggang sa matanggal. Pero tiyagaan lang, napakahirap po sa totoo lang, medyo may kahirapan na magtanggal nito kasi ano, bakit? Siyempre, iingatan mo yung salamin na hindi masusundot ng flat screw. So, kailangan, ingat na ingat ka. Alright? So, ganun lang guys. Kung magtanggal ng salamin, ayan, kailangan mo ng kalang or kung mayroon kang plastic, plastic, plastic din yung pantulak mo. Pero sa amin kasi, sanay na kami ng ganito flat screw, iingatan mo lang talaga na hindi masundot yung salamin para hindi mabasag. Okay? So, kita nyo naman, no? Grabe ng mga bulok, oh. Yan. Re-repairin natin yan. Tsaka lumiit pati yung labi niya. Masyadong maliit yung labi na yung kinakapitan ng rubber. Ulitin natin yan. So yun guys, ito na, natanggalan natin yung windshield. So ito yung bulok sa ilalim, no? Yung tubig pupunta dito, tutulo sa ilalim nitong yero. Yan, pupunta doon sa motor. Ayan, so bulok yan. Bulok po yan lahat. Ayan. Ang daming bulok niyan. Kita ba? Kita ba tayo? Kita ba sa ano? Pasensya na sa camera ko guys, minsan lumalabo eh. Ayan. Meron din sa taas, bulok. Ayan. Kalawang na talaga siya. So almost ano na, buo na to, buong labi ng ano, windshield nitong truck. Ayan. Bulok talaga siya. So ayan. Ayan, marirepair na rin natin to kasi wala na salamin sa ilalim. Ayan. Yan pa, oh. Ito kasi ang problema guys kapag ka nagre-repair nang hindi pinapahiran ng anti-corrosion. Dapat nililinis muna pagkatapos hinangin, pagkatapos re-repairin, dapat lagyan ng anti-corrosion para tumagal. Ito, tumagal naman siya, kaya lang perwisyo din naman, nakailang palit na ng motor ng wiper, no? Bulok yan, no? So ibig sabihin, ang dami na palang ano nito tulo. Pag sobrang lakas ng ulan, talagang gagapang dyan yung ano, tubig. So ayun guys, repairin na natin to. Unti-unti natin ito yung suka ng wiper, lagayan. Yan. Sasakay na natin yan. Alright. So ito yung itsura niya pag walang salamin. Almost bulok. <laughs> Yan. Okay, so ito lang yung update natin.
Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah.
So yun guys, ito nga pala yung lusutan ng wiper o yung kaha ng wiper ito. Ayan. So ginawa ko, naglagay ako ng butas dito para kasya yung G's na tornilyo. Para ito siya, itong pinaka kaha ng pinaka parang cylindrical niya, yung pinakapitan ng wiper is dito kakapit. Ayan, para hindi siya gagalaw-galaw. Okay. So ito yung pinaka washer, ito yung iniikot-ikutan ng pinaka cylindrical. So ito naman yung isa. Ayan. Wala rin siyang butas, the same time kalawang na rin siya kasi yung butas niya is ginamitan ng acetylene ng pambutas. Although pwede naman yun, pero dapat pinrimeran sana ng anti-corrosion para medyo tumagal, no? So re-repairin natin to, papalitan natin ng yero. Tatabasin ko lang. Ito, okay na to. So bali dito ako kukuha ng padron para doon sa kabila. Alright.
Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute, another minute.
Ay nako, umulan. Buti mag-alas 5 na. Kailangan ko na magpahinga kasi ang kamay, para hindi tayo mapapasma. Ulan na. Oh, puro tambak. Yeah, tayo. Okay, so bulok siya. Ayan, ito, re-repairin ko pa to. Ganon din doon sa unahan. Yan, isang diretso po yan siya to. Ito, hindi ko na to gagawin kasi dinagdagan ko na lang ng butas para dito ko pakapitin yung holder nitong ano, wiper. Ayan, so ito na yung na-repair ko. Ayan, na full weld ko na to siya. So bubutasan ko na lang para sa wiper. Ayan, yung sa taas okay na guys. Ayan, ayos na. So ito yung pinalitan ko kahapon. Ayan, so wala siyang align, no, hindi siya nabuli ng maayos. Ayan. Pwede naman siyang buluhin kasi may butas dito, pero ewan ko bakit ha, senior cut lang na ata nung unang gumawa. So anyway, okay lang yan. Ganun talaga ang mga gawang paraan. So hindi naman to full body restoration ng o kahit ulo restoration ng truck. Basta maayos lang yung gawa. Ang gusto ni Boss Noli is, yan, maibalik lang siya sa ano. Mawala lang tumabulok na to, talagang sagwa tingnan. Tapos tumutulo na rin dito. Ayan. Tumutulo dyan yung ano, dyan tumutulo yung tubig dito. Okay. So siyempre matanda na rin yan. Dati na rin siyang nalatero, maganda ang pagkalatero noon, pero dahil sa sobrang tagal na, nabulok din. At the same time, wala pang anti-corrosion nung araw. So ayun guys, abangan niyo po yung video na pag-upload ko nito. Pasensya na kayo sa video ko o sa camera ko medyo malabo, no? Kasi hindi naka-warranty pa to siya, may balot pa yung pinaka-lente ng camera. <laughs> Okay, maraming salamat. Abangan niyo po ang pag-upload ko. Bye.
Don't you love when we take our time to make love? Promise you I'm not wasting time. In the bathtub, we don't gotta rush, no. Never gonna rush, no. My life's in a slow-mo, always in a slow-mo. I still show up on time. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah.
A minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah.
So ito, tapos na tayo sa ating repair na labi nitong windshield. Ayan. So pinrimeran ko na rin pala para nasa ganon. Eh, yung susunod na pintor, kung papipinturahan nila sa iba, kung hindi sa akin, sa iba okay lang. Ganito talaga ako maglatero. Gusto ko yung pagkatapos kong trabahuin, hinangin, gusto ko naka-primer kaagad para hindi siya kaagad-agad kapitan ng kalawang. Okay? So same as dito sa ibabaw. Ayan, na-repair na rin natin yan guys. Ayan. So pasensya na po pala sa mga nag-aabang nito kung meron man. <laughs> Kasi nabasa yung cellphone natin last week, no? So kaya ngayon lang tayo nakapag-vlog ulit. Ayan. So pinapakita ko lang sa inyo para, ayan, sa mga gusto magpa-repair dyan, PM nyo lang ako or comment down below the comment section. Hello guys, good morning. Good morning, good afternoon na pala. So malabo talaga camera ko, may cover pa kasi. So yan, pabalik rin na lang natin ha. Okay, magandang hapon po sa inyo lahat. Ito, papakita ko na sa inyo yung ating ginawang ano, truck, head truck. So ayan, pagpasensyahan nyo na yan. Ito, dati na kasi niyang kulubot, hindi natin na, hindi, ayan, kita ba? Ayan, dati niya na siyang kulubot, hindi na siya bumabalik. Pag ibinalik ko pa, baka mapunit. So ayan, nakakapit na po yan lahat. Ayan, nakakapit yung ano na yan. Tapos naka-primer. Yung sa baba, ganun din, nagawa na rin natin ng paraan yan. Ayan, wala na yung kalawang, naka-primer anti-corrosion na po yan. Ayan, paikot na yan. So ayan, malinis na po siya. Malinis na siyang tingnan. Oh, okay? Wala na siyang kalawang na makikita, puro primer anti-corrosion. So ni-repair po natin yan, yung labi na yan. Although nahirapan ako mag-align ditong salamin na to kasi siguro mga pangatlo ako o pang-apat na ako nag-repair nito. So medyo ano na siya, no, talagang malaki ng pinagbago. Pero ganun pa man, nagawa pa rin natin ng paraan. Yan, napapansin niyo naman, parang pinagngat-ngat ng daga. Oh. Napunit na siguro dati sa pagtanggal-tanggal kabit. Ayan. Ayan. Yung dating kapos, ayan, sinuksok ko na. Amazing. Dito tayo sa labas. Ito yung labas niya. Ayan. So ayan, nilagyan, ilalalayan ko na rin siya ng sealant kasi para siguradong hindi siya matulo. Kasi rubber type usually, ano eh. Pag luma na yung goma o hindi original yung goma, talagang hindi maiwasan niya, natutulo pa rin siya sa dati. Babalik yung tulo niya. Oops. Okay. <laughs> Oh, shoutout muna kay Idol. Ay, Idol lagi ni Idol. Hi guys. Welcome to my guys. Ayan. Okay, mayroon na siya. Nilagyan natin ng dalawang tornilyo para hindi na gumalaw-galaw. Ayan. At sa wakas, natapos na din ang ating project. Ayan. So ito, mamasilyahan pa to kaya ang ginawa ko is naka-primer lang. So ito yung loob niya. Ayan. Yan naman yung ano. Ayan. Yan na yung nakatornilyo na yung ano niya, yung kanyang hub o yung housing ng ano. Housing ng kanyang wiper. Ayan. So wala na po yung bulok niya sa ano, pinag-uupuan ng ano, salamin. Kasi na-repair na natin. Ayan, wala na.
Okay. So talagang medyo madugo din sa akin yung ganito. Kasi mahirap mag-align, lalo na kung wala na sa align yung salamin, ginawa na din ng paraan. But at least kahit paano, nagawa natin ng paraan. Ayan. So disregard lang guys yung ano, yung mga sealant na ganito, kailangan mayroong sealant talaga yung gilid nung ano, yung hangganan ng ano, yero, nakaganon. Kailangan may sealant para walang tutulo. Ayan, nilagyan ko ng sealant yung ibabaw, yan. Ito lang, pinahiran ko lang to kanina ng ano, yung tira nito. Pero ito pang ano lang to, parang pang aquarium lang to. Pero yung ginalagay ko dito is polyurethane sealant. Ayan, pang kotse talaga. Pati dito, ilagyan natin para paikot po yan, para siguradong walang tutulo. Ayan, para hindi na siya basta-basta kapitan ng bulok. Hanggang dito yan sa ilalim. Pagdating dito sa baba, dito hindi na kailangan lagyan ng sealant to. Kasi dito dadaan yung tubig para makalabas. Hindi tatambay sa loob. Ay, binago ko na rin yung labi niya. Kasi dati medyo lubog yun dito. Ngayon medyo naka-slant siya, hindi na siya nakaganon. Kaya wala nang tatambay ng tubig yan sa ilalim. So ayun lang. Maraming salamat sa pag-subscribe. Please share. Yan lang po yung po guys ang ating video today. Dito na po nagtatapos yung pagre-repair ko ng ulo ng truck. So may windshield na, wala na yan tulo. 100% yan, wala, hindi na yan tutulo. So meron na rin siyang salamin. Kaliwa kanan, meron na rin sa kanan. So hindi na mababasa yung pahinante at saka driver. So yun lamang po. Thank you. Ingat tayong lahat.